Good morning. Sa ngayon kasi pang umaga na po ako ngayon. So, ang trabaho po ng supervisor dito sa pinapasukan kong hotel is syempre bukod sa pagmagano ng mga tao, ngayon mag-assist ng mga tao at mag-manage, pag umaga nagche-check. Kaya importante kailangan maaga ka pumapasok. Uunahan mo lagi yung staff. Tulad ko, alas 6 ang pasok ko ng umaga, alas 5 nandito na ako. So kanina pa ako nag-iikot. Ngayon na mag-iikot naman ako ng naka-club car para makita ko naman yung sa premises naman. At ngayon nandito ako sa public toilet ng mga lalaki at ng babae. Dito malapit sa may dagat. Check ko muna to. Yun nga, makikita mo, napakarumi ng CR namin ngayon. Eh, kasi nga, may mga gumagawa pa at may mga kontraktor. Ay. At ito naman yung sa babae. Marumi rin. Ay, naku. Medyo marumi din. Hirap dito kasi sa hotel na pinapasukan ko is nagkakatanggalan ng tao. Kaya ngayon kulang ang tao ko sa totoo lang. Ngayon galing na tayo sa CR. Dito naman tayo sa Akdeniz. Ngayon, ito nga po yung Akdeniz na sinasabi ko. Ay, kahapon nilinis namin to. Mukhang ngayon ibabalikan na naman uli namin. Eh, sobrang dumi talaga. Napakadumi sa totoo lang. Okay. Yun nga, tapos na tayo mag-check dito. Doon naman tayo malapit sa may malapit sa may restaurant, pero mamaya na yun. Unahin muna natin yung outside premises. Paano, mamaya na ulit.
Well, pupunta tayo ng banda sa may restaurant na yun. Yung nakikita nyo. Punta po tayo dun sa may restaurant na yun. Para check natin yung mga toilet doon. Mamaya na lang po ulit. Dito na tayo. Well, nandito tayo sa CR ng restaurant. Ayan. Ang CR dito is isa lang. Ito yung sa lalaki. Tapos, ito naman yung sa babae. Ito yung pinapacheck ko sa mga tao araw-araw. Kasi napakahigpit dito pagdating sa cleanliness nito. At siguradong may karampatan talagang parusa kung ikaw talaga ay hindi maganda yung pagkakalinis mo rito. Talagang napakahigpit, promise. This hotel is also a 5-star hotel. Dito sa Sharma Tabuk, matatagpuan nyo. Ayan ang kanyang buffet. Actually, hanggang doon pa yan. Hanggang doon pa. Doon pa banda. Bali, ito yung buffet area nila. Nandito naman tayo sa toilet ng lobby, sa may reception. So ngayon, marumi pa dito kasi wala pa yung naglilinis. Maya-maya pa siguro darating yun. Kaya medyo hindi pa ito malinis. Pero two cubicle sila rito. Same lang sa babae. Ito naman yung sa babae kaso di ko na pa. Mamaya na lang ulit. Mo kailangan yung premises rate, yung mga labas, kailangan i-check mo. Tulad niya, maraming dahon, kailangan ng brushing yan mamaya. Yan po muna ang ipapakita ko sa inyong video. Huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe. At muli po, nagpapasalamat ako sa lahat ng sumusuporta at sumusubscriber sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Malaking tulong na po yan upang mapaigi ko ang aking pagtatrabaho dito at syempre sa pag-update at pag-upload sa aking YouTube channel ay pag-iigihan ko. Kayo po ang una ko At kayo ang magiging sandalan ko sa aking pinagdadaanan dito. Kaya muli, maraming maraming salamat po. Hanggang sa susunod. Salamat po.